Ano, simula na yan. Ayun, Kuya Oliver, Kuya Rafi, nasa ano kami. Di ba tatay?
Sa Kawayan. Sa Tabuk.
Kawayan.
Sa dagat.
Isla.
Isla ng Kawayan, dagat ng Kawayan. Ito, nag-enjoy si Jeep Jeep habang wala kayong dalawa.
Ang saya-saya.
Ayaw nyo kasi sumama, si Rafi. Ito, makikita nyo ngayon video namin. Napakaganda ng Kawayan.
Ito po yung mga ano.
Sa side ng nanay ko. Ito. Yan, may mga isdang maliliit. Kung nakikita nyo. Yan sila nanay mo na doon, malayo. Malayo na sila, oh. Ah. Habang inantay ko yung motor ng pinsan ko, yan.
Ya, di ay, adi man, may ito, no? Hain. May mata, boy. Tara, kung kita rin tayo. Kung na tayo makaon. Dali, dali. May pwede ni?
Kapili ni.
Hala, pa mo daw. Oo, kakaon man tayo.
Le, butang doon.
Tayo mo, ah. Nano to? Tayo mo lat, ah. Adaman, adaman. Uy, kuwan man ini.
Hay.
Hulo. Hulo. Ibang isda man ini ito. Isda nga nini. Ay mo ah, kakay. Dali lang, ani. Kain na. Tara, napay ito. Upay, patay naman.
No, kay Wild fire na ito, wild fire.
Hulo, ako naman yung buboy. Hindi nagkakalayo.
Pulo ko buupay. Ako na ito.
At sumupa na. Ba, oy, paay mo daw.
Ano Sing-sing na ako.
Ay, tingali ko iton.
Tara, manguha kit liwat ma.
Hoy.
Buboy, tatlo iyak. Kay manguha kit liwat kay kanya ito.
Hoy. Upod up.
Tara.
Salamat. Upod up. Hala, oo. Kaya wala man kit ko ang turudlan. Ay, adto na la. Kain bato.
Tapos, kailangan, videoan natin yung maliliit.
Ano? Baka malaglag.
Ano? Nalok ko nga nga mais.
Bigyan mo, picture mo.
One, two, smile!
Ah.
Video pa lang to. <laughs>
Picture.
Teka lang. Ayan, mga pinsan natin yun niya.
Damo na, Kim.
Adto na, adto na.
Yung pa may ito. Yung mga pakol.
Sabi ka, mahal.
Ito.
Ah, ba't yun eh?
Si Kem Kem.
Yan kamo yung pinsan ko.
Ayan, pinsan ko.
Pogi. Si Kim Kim.
Ito yung nahuli namin na mga isdang maliliit. Ito pagong. Yan.
Video yan. Oh, smile. Wow.